Ang kwento natin ngayon ay si Daginding, ang unang daga sa buwan. Kwento ni Roberto Alonso at guhit ni Renato Gamos. Tagal ng gusto ng mga daga ang buwang mabilog. Pagkat sa kanila, ito'y keso de bolang gawa ng Diyos. Matagal ng pangarap ng bawat daga na malaglag ang buwan upang may makain silang masarap na keso araw-araw. Kaya't nang ang buwan ay hindi malaglag, maraming umisip na ito'y maakyat at mapitas. Pangarap din ni Daginding na ang buwan ay marating, kaya siya'y nagsaliksik at nagbasa. Nagbasa, nagsaliksik, nagbasa. Gagawa ako ng sasakyan, sabi niya. Kaya sa buwan ay ako ang mauuna. Araw-gabi, ginawa ni Daginding ang plano. Nang mayari ang plano, araw-gabing trabaho. Araw-gabi, pukpok siya ng pukpok. Araw-gabi, kalikot siya ng kalikot. At parang panaginip, nayari ang rocket ship. Ibinalita niya sa lahat ang kanyang pag-alis. Inimbita niya ang buong bayan para siya saksihan. Pero tatatlong bubuwit ang dumalaw. Pag-andar ng kanyang rocket ship, dumagundong ang buong paligid. Nagising ang lahat at nagulat sa lakas ng ugong at siklab. Mabilis na umimbulog ang sasakyan. Sakay si Daginding patungong buwan. Sa bilis ng sasakyan, nahilo si Daginding. Kaya pagdilat niya, akala'y hilo pa rin dahil sa maraming nakitang bituing maningning. Pag-ikot sa buwan, nagulat si Daginding. Biglang lumiliwanag, biglang dumidilim. Pagliwanag, pakiramdam niya'y umiinit. Pagdilim naman, biglang-biglang lumalamig. Paglanding sa buwan, agad siyang bumaba. Sa paligid ng buwan ay masayang luminga-linga. Totoo nga pala, sigaw niyang buong saya. Ang buwan nga pala'y bundok ng keso de bola. Dumampot siya ng isang piraso at kinagat. Nagulat siya nang ang kinagat ay matigas. Bato, bato, puro bato, walang keso, naisip niya. Buwan pala'y puro bato. Mabilis na sumakay siya uli at dali-daling sa daigdig ay umuwi. Pero pagdating sa lupa ni Daginding, walang maniwalang sa buwan siya galing. At sabihin man niyang ang buwan ay bato, ang tingin pa rin ng lahat, ito'y masarap na keso. Hmm. At dito nagtatapos ang kwento.